Ang Air Surveillance Radar System ang itinayo sa La Union bilang dagdag territorial defense ng bansa. May kakayahan ng proyekto na makadetect ng panghihimasok ng dayuhang barko at eroplano. Nasa sentro ng balita si Bea Bernardo, live.
Angelique, formal nang ni-turnover sa Philippine Air Force ang Air Radar Surveillance System na binili ng Pilipinas sa Japan. Isa sa apat na air radar system ang itinayo dito sa San Fernando, La Union. Mismo si Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior ang nanguna sa naturang acceptance, turnover and blessing ceremony kasama ang ilang kinatawan mula sa Japan. Layon ng proyektong ito na mapalakas ang air at maritime domain awareness capability ng militar na mahalaga para sa territorial defense at pangkalatang seguridad ng bansa. May kakayahan din ang radar system na ito na makadetect ng panghihimasok ng mga dayuhang barko at eroplano na may layong three hundred nautical miles.
Kaugnay ng iba pang mga sistema, magkakaroon tayo ng klarong picture, hindi lamang sa West Philippine Sea, kung hindi sa ibang lugar ng Pilipinas, sa sea, air domains, kung sino ang pumapasok sa ating E E Z.
Nagkakahalaga ang proyekto ng five point five billion pesos.